Ang pagkakawawa sa isang biker sa Quezon City at kung anong sinasabi nito tungkol sa ating bansa. Pag-usapan natin. Watch until the end, may makulay na pa si Kuya Driver na may baril. Basics muna tayo. August eight, twenty twenty-three, around six p m Ito ang kwento ng mga report. Nagbabike ang isang siklista sa bike lane nang may isang sasakyan na dumaan doon. Dahil nagigipit na siya sa daan, tinapik daw ng biker yung sasakyan. Sa kanya kasi yung right of way. Pero instead na umalis yung sasakyan, nanatili ito doon. At pagkatapos nito, huminto yung sasakyan. Lumabas ang driver, isang dating pulis na si Willie Gonzales. Inupakan niya ang biker, naglabas ng baril at kinasa. Nakita nyo na siguro yung mga video at mga picture. Usually sa eksenang ito nagtatapos. According to Attorney Raymond Fortun, isang abogadong sinusubukang tulungan yung biker, ito ang nangyari pagkatapos. Kinaladkad sa police station ang siklista. Doon, sinabing siya pa raw ang may kasalanan. Sapilitan daw siyang pinapirma ng agreement na siya daw ang may kasalanan at pinagbayad pa ng five hundred pesos. Hindi na sana ito malalaman ng buong bansa. Pero August twenty-seven, nag-viral yung video ng kanilang engkwentro. Todo batikos ang mga tao kay Willie Gonzales. Sa kalaunan, nawala yung original video. Tinreten daw yung nag-post. Pero as we all know, once may video na sa internet, hindi na ito mawawala. Sa lakas ng galit ng mga tao, kinailangang umaksyon ng Q C P D. August twenty-seven mismo, nag-press conference sila. Ang announcement, walang criminal case na ifa-file kay Gonzales. Ibig sabihin, walang kulong. Kinonfiscate na lang nila yung baril ni Gonzales at nirevoke yung kanyang permit to carry. At dito sa press conference na to, binigyan pa ng pulis si Gonzales ng plataporma. Sabi ni Gonzales, huwag daw siyang awayin. Nag-imbestiga rin ang L T O. Nakita nilang yung kotseng minamaneho pala ni Gonzales sa video, hindi naman pala sa kanya. Pwede daw malagot yung mismo may-ari ng kotse. Si Gonzales naman, pwedeng kasuhan ng reckless driving. Pero at most, ang parusa ay multa. Pwede ring i-revoke yung kanyang license. Pero wala pa rin kulong. At the end of the day, malaya pa rin si Willie Gonzales. Si Kuya Biker naman, pagod, takot, at vulnerable pa rin. Ang daming problema sa Pilipinas na tinuturo ng kasong ito. Isa-isahin natin at pag-usapan natin ang mga posibleng solusyon. Ang areglo sa Pilipinas at ang sirang justice system. Alam niyo ba na ang pag-aareglo ay legal? Sa Presidential Decree fifteen oh eight, encouraged pa ito para madaling ma-resolve ang mga kaso at para hindi raw makongest ang mga korte. Ang problema, ang daling abusuhin ito. Lalo na sa bansa natin na talamak ang inequality. Inaabuso ito ng mayayaman at makapangyarihan para makaiwas sa mga kaso. Babayaran lang nila and poof, wala na. Marami sa mga biktima, mga hindi kayamanan at mahirap. Marami sa kanila, napipilitang mag-areglo na lang. At maraming ang hindi na nagpapaareglo eh. Talagang hindi sila nagpa-file ng kaso. Alam nyo? We can't take it against them. Sira ang Philippine justice system. Ilan lang ito sa mga bagay na kailangan nilang isipin. Lawyer's fees at lahat ng gastos para sa labang ito. Hindi pagpunta sa trabaho para makapunta sa mga hearing. Emotional baggage ng kaso at banta sa kanilang buhay. At ilan lamang ito ah. Kung ito ang kaharap mo at hindi ka mayaman at makapangyarihan, talagang aayaw ka. Lalo na kung mayaman at makapangyarihan ang kalaban mo. Kaya ang nangyayari, ang mayayaman at makapangyarihan, nakakapag-areglo, nakakaiwas sa kaso, at nauulit yung kanilang mga maling ginawa. Marami sa kanila nakakaposisyon at nai-elect pa.
Ang kawawang mga biker. Karamihan sa mga kalsada ng ating bansa, walang karapatan ng mga biker. At alam niyo, nakakalungkot ito kasi parami ng parami ang mga biker ng Pilipinas. Marami sa kanila, sumuko na sa ating transportation system. At syempre, maraming hindi nakakabili ng kotse. Pero sa bansa natin, bago ka magkaroon ng karapatan sa kalsada, kailangan may kotse ka. Palaging walang bike lane. Kung may pedestrian lane nga, nagpapasalamat na tayo eh. At sa rare cases na may bike lane, walang barriers para protektahan sila. Ang resulta, ang daming naaaksidente at ang daming namamatay. Kaya naman kung nalalaman natin ang isang tao ay nagbabike, anong una nating tanong? Hindi ba delikado yan? Unfortunately, oo, delikado. Literally, merong Facebook page ang mga siklista at ang pangalan, Stop Killing Us. Sa ibang bansa, nirerespeto ang mga pedestrian at mga biker. Sa ating bansa, ang tingin sa kanila, sagabal sa kalsada. Ang kultura ng pang-aabuso ng mga pulis. Napag-usapan na natin ito. At alam kong hindi ito ang huling beses na pag-uusapan natin ito. Pero interesting sa case na ito ay pinapakita yung extent ng problema. Itong si Willie Gonzales, dismissed policeman. Sa report ng Tribune, dinismiss siya noong two thousand. Nagpalaya siya ng dalawang Chinese na dinetain dahil sa droga. Sabi sa report ng Tribune, tumanggap siya at ng kanyang station commander ng six hundred fifty thousand pesos. Imagine nyo, dismissed na siya pero ganito pa rin siya umasta. Nakatext ko si Mayor Joy Belmonte tungkol dito. Sabi niya itong si Gonzales ay isang menace to society. Anong pwedeng mangyari at anong dapat mangyari? Maraming pwedeng gawin. Sa daming kailangan gawin, parang imposible. Una, syempre kailangang empowered ang mga biktima. Dapat na poprotektahan sila. Dapat hindi kaya silang takutin. Pangalawa, kailangang mawala yung kultura ng abuso ng pulis. Pangatlo, kailangang magbago yung transportation system natin. Hindi ito magagawa overnight. Pero pwede na nating unti-untiin. Ang pinaka may kapangyarihan para baguhin ang mga ito, mga politiko natin. Pero may political will kaya sila? Kung hindi man lahat, eh halos lahat sa kanila ay car rider. Marami sa kanila, mga former police at military. At marami sa kanila, nakakabenepisyo sa mga sirang sistemang ito. Anong pwede natin gawin? Huwag tayong tumigil mag-ingay. Iparamdam natin sa ating mga opisyal na dapat wakasan na ito. Kailangan nilang gumawa ng mga polisiya at mga batas para hindi na maulit ang isa pang Willie Gonzales. Ano sa tingin nyo? Mga biker at may kilalang biker, anong kwento nyo? Anong dapat malaman at baguhin ng gobyerno? Sa dami ng problema, saan dapat sila magsimula? Sa mga gusto mag-suggest ng topic, mag-comment din lang kayo. Para hindi kayo mapag-iwanan sa balita, sundan nyo ko.